Sa makikita po natin sa video to, ay ito po yung receptionist na naanakan po ni Manny Pacquiao, ang ating senador na si Manny Pacquiao, na hindi po niya inaakala na magkakaroon po siya ng anak sa kanya. Dahil po si Manny, mahilig po siya sa bilyar o basketball, kaya narito po siya doon sa hotel na may pinagbibilyaran na nakilala niya po itong receptionist. At nagkaroon po sila ng relationship at nagkaroon po sila ng anak na ang pangalan ay si Emmanuel Pacquiao Jr. At kuhang-kuha po niya lahat ang mga ugali ni Manny, pati po mukha, kuhang-kuha niya, at pati po ang pagboboxing, kuhang-kuha din po niya. Gusto rin din po niya maging boksingero.
At saka ng karapatan ng isang anak ng isang Manny Pacquiao. Paano kung dumating yung punto, wala na ako? Lilingunin pa ba siya ni Manny? Lilingunin pa ba siya ng kung
Magpagayun paman, hindi po tinatanggihan ni Manny Pacquiao ang pagiging anak niya si Eman. Dahil sa nakikita po natin na talagang hilig po ni Eman ang pagpaboksingero at hindi lang po yon, makita din po natin sa mukha niya, sa mga mata niya, talaga pong si Pacquiao na Pacquiao po talaga. At ngayon, si Manny Pacquiao pa ang tumutulong kay Eman na magkaroon ng training sa pagiging boksingero.
Isa pa lang ng pagpasok sa relasyon noon, mali na agad.
At baka po balang araw, ito po ang magiging hit na hit na boksingero ng Pilipinas.